So ayan mga boss, may aayusin na naman tayo. So itong piso wifi natin ay kailangan natin ayusin dahil kumakain siya ng barya kahit hindi pa naka-insert coins. So ayan, papakita ko sa inyo guys. Lalaglag tayo ng barya. So ayan. So ayan. So ayan. So ayan, nakikita nyo naman. Kinain yung barya kahit hindi pa naka-insert coins. So ngayon naayusin natin yung piso wifi na yan kasi maraming nagrereklamo kasi nangangain daw yung piso wifi natin. So ayan, in yung may mga issue nga palang ganyan din. Sabay-sabay nating alamin kung paano nga ba ayusin yung ganyang issue ng ating piso wifi. Sa ngayon nahihirapan pa ako kung paano ayusin yan. Kasi ginalaw ko naman yung nasa baba na. Yan. Ito kung makikita nyo yan. Yan. Ginalaw ko na din naman yan. So ganun pa rin. Kasi ito lang naman yung ano niya guys, para hindi kumain ng barya yung ano, yung ating piso wifi. Kahit hindi pa naka-insert coin, pag nilaglagan nyo na siya ng barya, hindi siya kumakain. So inayos-ayos ko na din yung ginalaw ko na ganun pa rin. Kinakain pa rin yung barya. Yung may mga suggest nga pala kung paano ayusin dyan, please comment na lang guys para malaman din natin kung saan nga ba yung problema niya. Yun lang naman yung problema niya guys, kumakain siya ng barya kahit hindi pa naka-insert coins. So ayan, yung may mga suggest nga pala guys, please comment na lang sa ating ano. At pa-like and subscribe din pala ako sa ating YouTube channel guys, R G Z T V. So ayan na yan ang ating piso wifi. At ito nga pala yung ating access point, Compass A three fourteen N version two.
So ayan guys, hanggang dito na lang muna tayo. Ipapakita ko na lang sa next video pag naayos ko na tong ating piso wifi na may konting issue. At yung issue lang ay kumakain siya ng barya. So ayan guys, thank you for watching. Like and subscribe naman, at kung may mga katanungan kayo, please comment na lang.